Papauwi na daw ang mga Pilipinong nasa Canada? Marami po tayong legit na visa consultants at recruitment agents dito sa Pilipinas na kinikilala ng D M W or Department of Migrant Workers para tulungan kayong makarating sa Canada. Maraming visa ang pwedeng gamitin upang makapasok sa Canada. Student visa. Andyan din ang immigrant visa or kung makahanap ka man ng employer sa pamamagitan ng mga recruitment agencies dito sa Pilipinas, pwede din ang working visa. Totoo ba ang balita na papauwi na daw ang mga Pilipinong nasa Canada? Hindi. Lilinawin lang po natin na walang sinabi ang Canada na papauwiin ang mga Pinoy na nasa Canada. Immigrant, student, or working visa man yan, kailangan nyo pa ding ipasa ang English examination kagaya ng CELPIP, CELBAN, K E L, I E L T S, P T E at O E T. Kung kayo ay naghahanap ng kausap para ipasa ang mga English exams na ito at makarating sa Canada, huwag kalimutan, andito lang po ang nine point zero niner English.